Great, great day, Malayang puso. Ayan. Uh, nandito na tayo sa pang pangatlong uh, ano uh, machine. Ayan. Sa tread, treadmill, nagte-treadmill tayo. Malakas. Malakas ng katawan. Yung heart, heart rate natin, one ten. Tapos yung time ko, uh, naka one minute na, mag, mag two minutes na. Yung incline, yung taas, three lang, three ang nakaset. Tapos yung speed, one point four. Yung distance ko, ayun, point zero four pa lang. At may kasunod na akong gagawin mga kamalayang puso. Ayan. Ayan, yun, dun, yung, yung nakikita nyong uh, obstacle na yan, yung uh, nakatayo. Uh, maliliit na cone. Hahakbangan ko yan. Tapos, aakyat ako dito sa hagdan. Ayan. Ano daw yan? Uh, gagawin ko siya ng uh, fifteen times na balik-balik dyan. Matapos ko nitong mag-treadmill. Mag-isa lang ako ngayon dito. Uh, hindi naman nakakatakot kasi maliwanag eh. Pero mas, parang maganda rin na mag, uh, hindi siya crowded. Mag-isa lang siya. Mag-isa lang, <laughs> mag-isa lang ako, hindi siya. Uh, pero pag maraming nakakasalubong nagtitherapy, nag-aagawan sa machine, ah, talagang, ah, pero ang dami naman gagawin, ang dami pang gagawin. Nasa ano pa lang ako, ah, nandito pa ako sa machine. Meron pa ditong gagawin na hindi nagagamit ng machine. Ang ano naman doon, ang uh, hinahasa naman doon yung ano, yung brain. Kung ano yung quality ng brain mo na. Yung mga ginagamit doon, yung mga puzzle. So, uh, uh, basta marami pa siyang iba. Basta sa, tungkol sa brain yung ano. Kasi neuro therapy rehab yun sa akin eh. Uh, siyempre, kasama na rin yung cardio. Inuna ko yung cardio. Una-una talaga. Pinakauna talaga yung cardio, mga kamalayang puso.
At mayroong uh, weights, weights ako sa paa. Hindi niyo pa, pa pala nakakita. Ayun, oh, mayroon akong nilagyan ako ng weights sa paa. Pabigat. Pero ang sarap naman pag may nag, nag-ano ka, uh, treadmill. Uh, pag may pabigat sa paa. Pag tinanggal siya, uh, napakagaan na sa pakiramdam, parang ang gaan, ang gaan na ng paa mo. Pero pakiramdam ko kasi dito sa, sa kaliwa kong katawan, lalong-lalo na sa paa, parang laging may pabigat. Mabigat siya. Pero pag nalalagyan ng weights nga, itong pampabigat na ito sa pagtitherapy, ay parang pag nasanay ka na mayroon, at pag tinanggal, parang nabiglang nagaan siya. Pero pag yung wala na, pag normal na, sa bahay ka na, wala ka na bigat sa paa. Yun, nararamdaman ko na yung mabigat, mabigat na paa, sa paa. Yung manhid niya, ramdam na. <clears throat> Kaya, purpose ng video na to, at nag-iisa tayo dito. Uh, kung napapanood man ninyo ito, mga kamalayang puso, uh, for awareness purposes only lang ito. Para hindi nyo na maranasan, makaiwas kayo. Unang-una, iwasan nyo ang pagpupuyat. Isa rin kasi yun sa dahilan kung bakit na-stroke yung tao. Pangalawa, yung unhealthy lifestyle. Alam niyo naman yung unhealthy, kung ano lang mga kinakain natin, kung ano-ano yung iniinom natin, alak man yan or matatamis, ay unhealthy lifestyle yan. Pagpupuyat, unhealthy lifestyle yan. Kumakain ng kung ano-ano, unhealthy lifestyle yan. Pangatlo, yung stress. Hindi naman natin maiwasan hindi ma-stress. Lalong-lalo na sobrang mahal ng bilihin ngayon sa mga nangyayari sa paligid. Para hindi tayo ma-stress, huwag na natin pansinin. Maging ano tayo, ah, sa ano, maging basong walang laman, or Yung healthy na pag-iisip na lang gawin natin. Huwag na tayo mangialam sa mga mga chismosa. Huwag chismosa. Kasi isa yun sa kisimula na may stress. Makinig ka sa mga chismis. Siyempre sa trabaho. Trabaho lang tayo. Pero kung stressful naman yung paligid sa trabaho, hindi mo talaga maiwasan. Kung stressful naman yung boss mo, hindi mo rin maiwasan. Hindi mo rin maiwasan kung stressful yung katrabaho mo. Diba? Pero kayang iwasan eh. Sa paanong paraan. Huwag natin patulan. Kung kapatol-patol na, talagang kailangan ng patulan, eh, siguro maging mahinahon pa rin. Ah, hindi maapektuhan yung ating katawan. Kasi pag stress ka talaga, apektado yung ano, yung katawan mo. Kasi hindi mo maiwasang hindi mag-isip. Hindi mo maiwasang maging emosyonal. Hindi mo maiwasang hindi makagawa ng hindi tama. Diba? Kasi yung iba pag na-stress, kakain ng marami. Kung ano, ano, para mawala yung stress, kakain ng marami, kung ano-ano kakainin. Affect naman yun sa katawan. Yung obesity. Magiging obese. Kung ano kakainin mo. Yan. Madami magiging, pag obese ka na, dami nang mangyayaring komplikasyon sa katawan, lalabas yan pag umidad ka na. Uh, sa akin nga, lalaro pa tayo ng basketball, magbabike pa tayo. Pero tinamaan pa tayo, tayo ng, ng stroke, ng high blood. May stroke pa tayo. Bakit? Yung stress. Stress na yung kapaligiran, yung community na naiikutan mo. Yung mga balita, nakaka-stress talaga yun. Yung nangyayari sa company, lalo-lalo na kung bully yung management, talagang inaapi yung mga manggagawa.
Kinakawawa yung manggagawa. At isa na ako dun. Yun yung S S S ko. Tatlong beses na siyang na-deny. Kaya stress rin ako sa ano eh. Kahit ngayon nai-stress ako sa, sa management eh. Bakit nadi-deny yung, yung S S S ko? Nakatatlong deny na. Oh, deny. Reject. Kasi kulang-kulang yung mga pinapasang ano, uh, requirements. Oh, yun yung nagpapump sa email sa akin. Kulang-kulang. Kaya naiinis ako eh sa management. Parang ewan ko kung sinasadya. Gugutumin sana, gugutumin siguro ako eh. Kaya bago pumunta dito sa therapy, pumunta ako ng S S S. Doon, hiningi ko yung requirements, yung literal na requirements. At ipo-forward ko sa uh, pinagtatrabahuan ko yun. Yung sa S S S sickness, saka yung sa E C C sickness benefit. Na dapat maging double compensation kasi sa company ako na uh, inatake. Sila naman yung naghatid, yung mismo management na naghatid sa akin sa hospital. Salamat na rin ako sa kanila. Pero parang nai-stress ako dahil ano bang kulang? Ba't laging rejected yung ano? Laging nare-reject yung uh, S S S ko. Kaya na, kaya pumunta na ako sa S S S at tinanong. Hiningi ko yung requirements. Iwan ko lang kung magkamali pa ang management sa procedure ng requirements na hiningi ko sa, sa S S S. At yun ang ipo-forward ko sa kanila. Pagkatapos nitong therapy ko, i-forward ko sa kanila through messenger. Kasi ilang buwan na akong tengga sa bahay. Yung S S S ko hindi ko pa nararamdaman. Diba? Dahil oh, kulang-kulang yung pinapasa ng ano, ng employer natin. Nakakalungkot. Pero hindi ko na masyadong iniisip, hindi ko na stress yung sarili ko. Basta alam ko na ngayon, forward ko sa kanila, hihintay uli ako. Sasabihin ko yung sinabi ng S S S. Kung hindi nila naintindihan, kung online sila nagpapasa, kung hindi nila naintindihan, eh di pumunta sila sa S S S para mas malinaw. Kasi yung lahat ng requirements, mga documents na galing hospital, pinasa ko na sa kanila eh. Ang kailangan na yung nakulang yung nandoon mismo sa kumpanya. Ayaw, ewan ko ba kung ayaw nilang i-expose yung hinihingi dun sa, sa requirements.
Sabi naman sa akin nung, nung S S S, madali lang naman daw yun eh. Kaya kung hindi daw na H R ng H R, ipaintindi ko, kausapin ko. Ayan. Nakumpisal ko na sa inyo, <laughs> Malayang puso. Kaya minsan yung mga employer din natin, ano hindi natin yun. Kung tayo mga empleyado, kailangan natin din usisain. Kasi kung iaasa natin sa kanila, wala. Nga nga tayo. Tayo-tayo rin lang mahihirapan. Katulad ng nangyari sa akin. Meron ka na nararamdaman, tapos yung benefit mo sa S S S hindi mo pa makukuha. Eh, nakakaano yun. Nakaka-stress din yun talaga. <sighs> Kaya yan, maraming salamat mga kamalayang puso. Kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking YouTube channel, eh, bika naman, mag-subscribe ka na. O kung gusto, gusto mo mag-donate, oh, oh, mag-sponsor. Maraming salamat mga kamalayang puso. See you next vlog. At ako'y hinahapon na. Bye-bye.